Ang ginagawa mo?
Okay, preparing almusal. Almusal, no? Kaya dito ko nilalagyan kasi pinapalit-palit ko yung kainan eh. Kasi umuulan eh. Kakaroon ng dumi sa kainan, tumatalsik yung lupa ron sa kainan. Pupunta sa gilid dito, doon nadudumihan dyan yan eh. Minsan pumapasok sa loob. Kaya kapag hapon na, yung mga inuman, tinataob ko na yan. Pero yung mga kainan, hinahayaan ko na. Kasi pinapalitan ko naman. Lilinisin ko na naman yung pinagpalitan. Oh. Red cell. Yan ang ilalagay ko. Ganito ginagawa namin. No? Vitamin Pro, 3 araw sunod-sunod. 3 araw na sunod-sunod. Tapos, 2 araw na sunod ng, pagkatapos nito, 2 araw na sunod ng red cell. Ah, di ba? Pero si Aling Mimay, nagpapatulong siya sa akin. Which is, iyang humahawak ng camera na yan. Si Aling Mimay yan. <laughs> Ito yung ginagamit niya ngayon. Breeder Aid. Breeder Aid. Kasi nagbe-breed siya. No? Ito na rin yung pinapainom namin sa mga inahin para ma-prime na sila. Priming ng inahin. Pero tapos na sila uminom eh, kahapon. Yun yung pang 3 araw nila. Ito na, palit na na ganito na. Sa pagkain naman. So ito, para sa mga barako, mga lalaki, na hindi ginagamit sa breeding, mga tandang, pangkalahatan na to. Pero ito sa mga breeder. Breeder aid. Yan ang harap niya. Pero parang mas harap yung likod eh. <laughs> Di ba may drawing na manok, may malaking pangalan, Breeder Aid. Pero ito, ang liit ng pangalan eh. Breeder Aid. Tapos, wala siyang drawing na manok dyan eh. No? Gawa to ng Excellence. Itong Breeder Aid. Ito naman gawa ng, ano ba?
Kita mo?
Hindi ko mabasa eh. Dali. Basta gawa to ng isang kumpanya.
Siyempre.
<laughs> Ah, Battlecock. Gawa ng Battlecock to. Ito, matagal ko na namin ginagamit pero nakakalimutan ko lang kasi yung ano niya, yung manufacturer niya. <laughs> Pero ito, sulit to. Napakarami nito. Ang dami. Matagal mo ito magagamit. Ilang, sa isang linggo, kasya ng isa, isang sachet. No, depende sa manok mo. Kung napakarami naman, baka isang inuman lang to. Yan ang vitamin sa tubig. 3 araw na sunod. Tapos ito, 7 drops. Pero tinatansya ko na lang. Kasi kung magse 7 drops ka eh.
7 times 10 minutes.
Matagal. Pero tansyado naman. Isang ganito, marami na. Matagal mo na magagamit to. Pero the more na malaki yung bibilin mo, mas marami kang matitipid. Mas makakamura ka.
Or ma-price mo.
Hmm?
Or ma-premyo mo.
Ito mga kaya maliliit yan, mga na-premyo namin yan.
<laughs>
Ubus na yung binili ko eh. Siyempre gamitin na yan, na premyo, no? Yan, shake mo lang ng konti para
Malagyan na lahat.
malagyan yung iba. Punasan yung iba na nandun sa taas.
Kasi pinipili nila yan.
Oh, so, hindi, pero actually gusto nila yung lasa. Pero sila, namimili sila ng grains. Pero ubusin din naman. Oh. Mauna ka na kasi ano yan eh.
Matakaw ka.
Yung sa Kapampangan, samal ang tawag namin dyan eh. Yung nagmamadali. <laughs>
Pogi na, no?
Yung mga tandang naglulugon pa rin.
Pero kita mo, pogi na.
Kinukumpleto yung
Sige na mga anak.
para magpaganda lalaki.
Dito na sila kumakain sa semento kasi maano, maburak, oh.
Para hindi nadudumihin yung kainan. Di pa nga ako nakakapagwalis eh.
Lakas-lakas ng ulan eh.
Tingnan niyo po mga kaibigan. Ang daming dahon. Ang hirap walisin niya. Walis ka ng walis. Di sumasama sa walis mo yung winawalis mo. Nakadikit. Oh, ito na.
Katagalan.
Ayun yung kainan. Oh, kita ba yung kainan?
Yan yung kainan, tapos papalitan na lang.
Papalitan ko to.
Yun naman ang papaano tuyuin mo.
Lilinisin ko naman yun. Ayan. Tapos, tatanggalan ko na yung ulo. Kagabi pa to. Hindi ko na to tinataob kasi di naman to pinupunta ng palaka.
Tugak.
Yun lang sa mga boys, yung mga nandun.
Boys.
Ito naman yan. Palitan ko ng tubig.
Oo nga, no. Ayun na nakataob.
Ayan. Nakataob pa.
Oo, ayan, nakataob.
Ito, tingin mo to. Nakataob dito. Kasi ginagawang ano ng palaka eh.
Ay, matsuga dito. Jacuzzi.
Jacuzzi.
Maranap na yarog, oh. Halago. Oh, halago na. Ang ganda ng tindig niyan eh. Uy. Kakulit.
Nagmamadali na siya. See?
Nalanad na. Pero dati mahinhin niya kumain eh.
O yan, sinasampa ko. <laughs> Sinasampa ko yan. Paghapon na. Inuman, tsaka kainan.
Bakit nandyan? Para saan yan?
Ito, yan, nakaready lang yan. Naglalagay lang ako dyan kasi yung dalawang inahin na naglilimlim, pag lumabas yan, meron silang kakainin.
Dito yung kanilang dining area.
Kaya nakaready na. Kawawa naman sila kasi hindi mo sila matiming kung kailan sila lalabas eh. Yung iba, merong oras ng paglabas, sila wala.
Ayan. Inuman, tsaka pagkain.
Wala bang ibang kumakain dyan?
Wala naman. Marami, walang daga dito banda eh. Doon sa may bukid doon, meron.
Okay, good.
Pero mas malakas kumain yun doon. Wala. So ayan ang breeding facility. Si Aling Mimay ang ano dyan, in charge dyan kasi sa kanya yan eh. Sa kanya yung set na yan eh. So, papakita ko sa inyo kung anong ginagawa ni Aling Mimay, kung ano yung tinuturo ko. Oh, so, ito yung kainan na. Diyan na sa taas. Bahala ka na. Oh, ayan na si Aling Mimay bago pumasok sa trabaho. Ready na siya. Ayan, papalitan yung Madre de Agua na lanta na. Ng malunggay naman.
Malunggay.
Oh, para, baba mo, para maabot nila yan.
Ba't nilalagyan yan? Ay!
Dito, ipit mo dito. Dito muna.
Nilalagyan yan ganito kasi wala silang kulay green.
Oh, tapos ipit mo dito. Wala silang damo dyan sa ayan, oh.
Yes, silang damo.
Tuka-tukain nila yan mamaya.
Tuturuan niya ni Rudy. Kasi magandang dilag. Tapos ito na. Ay! Palitan natin, no? Rudy, let's palit. Tawagin mo na si Magandang Dilag. Tawagin mo na.
Hindi pa siya bumababa. Ilang pa siya kay ano?
Rudy na.
Rudy. Oh, tapos ang beg to.
Ano lang tubig na papalitan.
Palitan yan, siyempre. Ganun mo. Luglugan mo.
Niluglug. <laughs> Jadi is ay, di na tinawag yung jowa niya. Okay.
Ganda, ibaba mo si ano. Ganun mo siya, ibaba mo.
Tara.
Sige, kunin mo, baba mo.
Bababa naman yun. Oops!
Dali. Okay, yan. Siyempre, na ano siya eh, naiilang pa siya kay ano. Yan, kakain na yan. O, sige, baba. Sa una lang siya, ano, medyo aligaga pagbaba kasi siyempre, ikaw ba naman? Di ba?
Hindi siya sanay kay Rudy.
Oo.
Tsaka hindi niya nakikita si Rudy eh. Dito kasi si Rudy, di ba? Tapos sila nandun sa kabila.
Oo. Di niya kilala.
Pero kung siguro sila Otlum yan, okay lang sa kanya.
Kakain naman yan.
Kakulit na Rudy.
I-istorboy lang siya ni Rudy.
Kakulit.
Oo.
Yun ang aking part nga <laughs> ngayong umaga.
Ayan, may mga tirang pagkain. So, tatapon na natin yan. Kasi, ano yun yung baga?
Expired. Flaps.
Oo. Kaning lamig, kumbaga sa atin, bahaw. Yung worst pa sa bahaw.
Ano yung tawag sa inyo ng ganun?
Pellets lamig. <laughs>
Di ba yung may crunchy?
Tutong.
Yung cereal, pag yung cereal, di ba, nahanginan, ang tawag sa Kapampangan?
Bangi. Wala, sabihin lang, may kunya iyan.
Kunyat. Sa amin, parso. May parso.
Kita ba ako dyan?
Oo.
<laughs> Ito yung mga hugasan para maano bukas na to, bukas. Or mamayang hapon kung talagang umulan na naman. Sana umaraw lang muna. Sobra na yung putik eh. <laughs> Well, mga kaibigan, ito po yung umaga namin. Sana nag-enjoy kayo. Shout out kay
Kay Sir Arthur Bambao.
Sir Arthur Bambao, patuloy at laging nanonood sa amin.
At kay Sir Emerson.
Lahat ng mga kaibigan namin na nanonood, kayong lahat, maraming maraming salamat. Pag hindi pa ka nakasubscribe, please do subscribe.
Yes.
At kayo masisiyahan sa aming mga wacky mornings and afternoons sa aming mga alaga. Hanggang sa susunod na.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
O, paalam.
Paalam!
<laughs>